Ngayon, bumibili ako ng ham keso. Walang takot masira. Wala nang sayang. Kaya mga kaibigan, tingnan niyo ito. Sigurado akong naranasan mo na ito dati. Kapag bumili ka ng keso o ham at pagkatapos ay natapos itong masira sa ref, sino man na regular na kumakain ng mga cold cut na ito ay alam kung gaano kabilis at kadaling masira ang mga ito. Madalas kumukuha ka ng ilan mula sa ref, maghanda ng recipe at nagugulat ka sa hindi kaaya-ayang sorpresa na ito. Kaya na ngayon ipapakita ko sa inyo ang isang napakasimpleng solusyon. Tuturo ko sa inyo ng sunod-sunod para hindi na ito mangyari ulit. Kaya una, kakailanganin natin ng dalawang lalagyan na may takip at maayos na nalinis. Isa para sa keso at ang isa para sa ham. Dito kadalasang nagkakamali ang mga tao. Ipinapasok mo sila sa parehong lalagyan. Kailangan mong itago ang mga ito sa magkaibang lalagyan, hindi lamang para sa mas magandang organisasyon, kundi pati na rin upang maiwasan ang panganib na makontamina ng isa ang isa. Sige, ngayon gagamit din tayo ng mga paper towel. Kung wala kang paper towel sa bahay, maaari mo ring gamitin ang mga napkin. Pareho ang resulta. Iposisyon ang paper towel sa paraang ginagawa ko dito at pagkatapos ay ilagay ang keso at ham dito. Sige, gawin mo rin ang parehong bagay sa parehong lalagyan. Maraming mga recipe ang maaari nating gawin gamit ang ham at keso tulad ng pizza, pinalamanan, merienda, sandwich at marami pang iba. And syempre mahal ko, lahat sila. Pero nakakapanghinayang kapag kailangan mo ng ilang hiwa ng ham at keso at nagsisimula na itong magmukhang masama. Kahit sa ref, mabilis silang nasisira at hindi maiiwasan ang pag-aaksaya. Tiyak na nangyari na rin ito sa iyo pero simula ngayon, hindi na ito mangyayari ulit. Now, pagkatapos ilagay ng mga cold cuts sa bawat lalagyan, tapusin mo sa isa pang paper towel. At sa paggawa nito, mas tatagal sila. Nangyayari ito, ang paper towel ay sumisipsip ng kahalumigmigan. Mas kaunting kahalumigmigan, mas kaunting fungi, at mas mababang tsansa ng pagkasira. Mayroon ding tatlong pangunahing problema sa labis na kahalumigmigan. Ang ilang uri ng keso ay nagiging mas exposed sa pagkilos ng fungi at mites, na nagiging sanhi ng pagbabago sa lasa. Yung two microorganismong do ay nagkokontamina sa produkto at maaaring magdulot ng pagkasira nito. At kung ito ay kakainin sa ganitong estado, maaari itong magdulot ng allergic reactions at mga problema sa bituka. Kaya't ideal na kontrolin ang kahalumigmigan at palaging panatilihing tuyo at sanitized ang lalagyan. Ngayon kitang kung gaano kahalaga na itago ito sa paraan. Nakatipid ka ng pera at hindi mo masasayang ang mga sangkap at saka mas tatagal sila.